Hello mga kasari, uh, magandang tanghali sa inyong lahat at uh, dito na naman tayo ngayon. Welcome sa tindahan ni Ining. Mag-haul tayo ngayon mga kasari ng aking nabili ngayong araw ng Miyerkules. Dumating kanina yung ating Alaska na ahente at uh, ang binayaran natin sa kanila is seven, seven hundred thirty-one twenty. Ayan yung ating binayaran sa Alaska. Tapos uh, namili kami ni Robert uh, ngayong tanghali lang doon sa G-Lite Store ng mga kulang-kulang dito na hindi natin nabibili sa uh, ating ahente. Kaya kailangan pa talaga natin mamili kahit uh, paunti-unti lang, pandagdag lang natin sa ating mga paninda dito sa ating tindahan. Kasi hindi naman lahat ng mga paninda natin is uh, dinideliver ng ating mga ahente. Pero dumating kanina yung Alaska at kumuha tayo ng kaunti lang naman. At ito ang aking ihuhol sa inyo mga kasari ngayong uh, tanghaling tapat, napakainit dito sa amin. At yan ang ating nabili uh, sa Alaska mga kasari. Ilang items lang yan kasi mayroon pa tayong mga stock ng Alaska. Mayroon tayong uh, Alaska one hundred fifty grams, anim. At Alpine na uh, full cream. Bali, tatlong lata lang ang binili natin mga kasari. Tapos isang, uh, isang pack ng strawberry na drinks. At cowbell condensed na tatlong can lang naman ang ating uh, binili. Kasi baka maabutan tayo ng expiration. At dalawang uh, one liter na fresh milk, yan ay panggamit ng aking anak. Kasi hindi mabili sa akin dito ang mga ganyan na items mga kasari, yung mga condense, yung mga ibap. At yan ang binayaran natin is seven hundred thirty-one. At ito mga kasari ang ating napamili ngayong tanghali doon sa uh, G-Lite Store. Kasi marami na tayong paninda na wala sa ahente na wala na rin dito. Uh, hindi naman kasi lahat dinideliver ng ahente dito sa atin. So, eto, namili tayo doon sa kabilang barangay lang. At mayroon tayo nito kasari, oh, yung bumili ako ng Tanduay Light na ilang ano ba to, maliit siya, five hundred milliliters. Dalawa lang yung nabili ko. Try ko lang yan mga kasari kung uh, mapatok dito. Kasi wala akong nakita doon kanina na senior na Tanduay Light. Tapos bumili din ako ng dalawang long neck kasi meron pa ako dito. Pandagdag ko lang.
Dalawa lang. I-haul ko lang ito mga kasari sa inyo. Para mabilis lang tayo. Tapos, isang Rebisco crackers. Uh, maganda siya kasi uh, ten plus one. Uh, isang uh, Hansel crackers. Isang lampin na newborn to small na twelve pieces ang laman. Mayroon akong suki nito dito. Isang pack ng Nescafe stick. Uh, isang tie ng Bear Brand Choco. Ayan. Tapos, meron ako ditong uh, Nescafe twenty-three grams. Pangdagdag ko lang ito kasi meron pa naman tayo. Bali, tatlo lang mga kasari ang aking binili. Isang pack ng Ajinomoto. Tapos, itong ating Magic Sarap na parang nakaano ito, naka-budget triple pack. Ang kanyang ano, isubukan natin kung putol-putulin na lang natin kasi bihira naman ang bibili nito ng tatlong piraso agad. Kaya putol-putulin ko na lang at saka ibebenta ko siya na tig five pesos. Hindi ko alam uh, guys kung magkano ito kanina sa ating resibo kasi bago yan eh. Wala kasi yung ano, wala kasi yung tawag dito. Ah, ano siya guys, bali one thirty-two ang dalawa. Sana yun? Ayan, one thirty-two ang dalawang pack na ganyan. So, eleven pesos pala ang isang, isang ano nito, isang hilera, isang, yung tatlo, eleven pesos. So, kung ibebenta natin siya ng five pesos, meron tayong tubo sa isang hilera ng uh, four pesos. Kasi magiging fifteen pesos siya. At uh, ito mga kasari, meron akong binili dito na soy sauce na naka ano siya, naka Asenso pack. Ayan. one hundred milliliters. Tapos, meron din akong uh, suka na Silver Swan. Ang bigat pala nito mga kasari. Oh, ilan ba ang laman nito? Ang bigat. <laughs> Di ko kayang ano. Uh, Asenso pack din pero uh, suka siya na two hundred milliliters. Uh, one dozen yata ito. Ah, oh, twelve pieces.
Yan mga kasari, oh, twelve pieces na two hundred milliliters. Tapos, uh, eto, mayroon tayo ditong sa laundry naman, uh, anim na Smart dishwashing paste, tatlong lemon at saka tatlong kalamansi. At anim na Zonrox one hundred milliliters. Tapos dalawang Speed na bar. Tsaka uh, dalawang Pride na bar din. Yan lang ang ating nabili doon sa G-Lite Store. At uh, tingnan natin mga kasari ang Tanduay Light na maliit. Uh, ang kanyang presyo is uh, twenty, uh, seventy-five pesos ang Tanduay na five hundred milliliters. So, binayaran na natin doon is uh, one thousand four hundred eighty-three point four six. At yan lang ang aking nabili doon sa uh, G-Lite Store ngayong tanghali. At yun na mga kasari ang ating na mga nabili ngayong araw. At mamaya may darating ako mga gulay kasi uh, kaunti na lang yung ating mga gulay, paubos na. So uh, kailangan na natin magpa-deliver kahit paunti-unti ay kumikita din ang ating gulayan section. So hanggang dito na lang mga kasari. At kamusta kayong lahat? Napakainit ng panahon dito sa amin. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, sa mga baguhan pa lang at baka gusto ninyong mag-subscribe, uh, click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking uh, mga video na susunod pa. Hanggang dito na lang. God bless us all. Bye!